Good morning! Good morning mga kaibigan ko, mga kapinay-pinay, mga amigo, amiga. Kumusta na po kayong lahat dyan? <laughs> Ayan, si Tita Emy muling mag-share sa inyo ng kanyang project. Ayan, ito na naman po si Tita Emy. Ayan, samahan niyo po ako. Ayan po, gumagawa po ako ng edging na po. Ayan, edging. Ni-edgingan na po ni Tita Emy po ito. Ayan po. Ayan po ang kanyang ginagawa. Ayan, mamaya po ipapakita sa inyo ang kabuuan kung inyo pong magugustuhan. Ayan po, tapusin lang po natin ang ating pag-edging dito sa ating project. Ayan. Samahan niyo po ako. Huwag po kayong bibitaw. <laughs> Sandali lang po ito. Ayan. Lagyan lang po natin ng edging. Konti na lang po ito ay matatapos na ni Tita Emy. Ayan. Samahan niyo po si Tita hanggang sa huli, hanggang sa kanyang matapos. Sandali na lang po ito. Hindi na po ito magtatagal. Ayan po. Si Tita Emy, hindi nawawalan ng sakit sa lalamunan. Ang goiter niya ay nariyan palagi. Mahal na mahal po siya ng goiter niya. <laughs> Pero may iniinom naman po akong gamot. Ayan. Malapit na po ito matapos. Hindi na po ito ano. Sabi ko po, isasama ko po kayo, pero sa huli ko na po kayo isasama para hindi po kayo naiinip na para makita agad ang tinapos ni Tita Emy. Ayan po. Ito po ang aking project ngayong araw na ito. Sana po'y magustuhan po ninyo. Masakit din po sa kamay ang pag-ano po nito, ang paggawa. Pero sige lang po. Yan po ang content ni Tita Emy. Yung at saka ito po ang hilig ni Tita Emy po talaga. Ay, naputol po. Naputol, naputol. Dugtong ko po lang. Naputol po eh. <laughs> Ito po'y tapos na. Kaya lang po'y yung pagkakatapos ay hindi ko po nagustuhan. Kaya inulit ko po. Inulit ko po siya. Sabi ko hindi po maganda. Minsan po, hindi naman po tayo perpekto. Minsan po, sa tingin po natin ay parang maganda, pero pag natapos na ay hindi ko gusto. Ayan, inuulit ko po yun.
Yun, malapit na. Ma-dead end na. Ilang ano na lang po ito'y tapos na. Ilang kembot-kembot na lang po tapos na. Ayan. Tatapos na po ni Tita Emy itong ating project. Ayan. Ilagyan ko lang po kasi ng ano, apat na hilera na puti plus tatlong hilera na pula. May pula pong tatlo. Ayan. Para po masinsin po ang pagkakagawa. Sana po'y magustuhan po ninyo. Ito po'y <laughs> maganda. Ayan, malapit na. Lima na lang po. 1, 2, 3, 4, 5, eh, mga pito pa po yata. 5, 6. Oh, pito pa po. Ayan. Tapos na po. Ayan. 1, 2, 3. Sasara na lang po ni Tita Emy. Magsasara na lang po tayo. Sara po natin. At muli ko pong ipakikita sa inyo kung maganda po, kung magugustuhan po ninyo. Ayan. Ito po ang ating project. <laughs> Tapos na. Ang project ni Tita Emy. Ayan. Susuot ko lang po kasi ayaw ni Lolo nang isinusuot ko sa harapan ninyo. Pero sandali lang po ako. One click lang po ito. Andito lang po ako. <laughs> Nagsuot po si Tita Emy. Ayan. Ayan po ang tinapos ni Tita Emy. Mini lang po siya, ganyan. Ganyan lang po siya. Pwede po siyang gamitin sa pan-swimming kung gusto po ninyo, pan-swimming. Ayan. Kung meron po kayong ilalagay na padding, ayan po. Tapos, ganyan lang po siya. Ayan po lang yan. Ganyan lang po yan. Ang style niya, para po siyang style bra. Di po ba? Parang style bra lang po siya. Ayan. Ayan po. Parang style bra lang. Sana po'y magustuhan ninyo. Ayan. Bueno po mga kasama ko, mga kaibigan ng mga Kapinoy-Pinay. Maraming maraming pong salamat sa muli ninyong pagsama kay Tita Emy. Thank you, thank you very much po. Ayan, bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye. <laughs>